Sulit dito sa loob.
Mal! Diyan na lang yung strap.
Ate, tingnan mo naman yung ginawa niya sa damit ko. Ah. Di ba parang,
Paano kasi maingay ka eh?
Ah, sandok.
di ba parang lukaret lang?
Sige, patong-patong mo na lang dyan. Hinbaran ka ba?
Ano ko, diskarsin mo na mamaya, naso, napasukan iyan.
Mahal, ikaw magsalansan dito sa loob. Patong-patungin mo yung pare-parehas. Hindi ko kaya yan. Ang bigat niyan.
Alin?
Pag, pag, pagpatong-patungin mo yung pare-parehas kasi nahirapan ako mag-allocate.
Anong pare-parehas?
Yung back-back, tapos front-front.
Ay, dalawang ano lang naman yan.
Eh, yung hila, hiwa-hiwa.
Kanino yung malaki yan?
Nahirapan kasi ako mag-alokay pagka may bibigyan akong gawa eh. Nag-ano pa ako eh. Dalawang, ano, may dalawang guhit yung sa likod.
Oy, tumupin ka dyan! Tugin, wag ko ko.
<laughs>
Ay, ano to? Parang nilalagnat yata. Kaya nga.
Basta yung strap sa labas lang.
Ah.
Yung ano, back strap.
Punuin natin ito. Yung, yung ito, kukunin natin yan.
Re-request ko kaya.
Para doon tong slider ah, sa doon ito ah. Huwag kayo,
Ilagay mo lang doon lahat.
huwag kayo kukuha ng
Wala, tuloy-tuloy naman kami. Doon mo lang yan.
Diyan muna sa tabi, Noy. Itabi mo na dyan sa mga maliliit.
Dito?
Oo. Yan, para sama-sama sila dyan.
Bigat kasi masyado yung patong nila. Napalaban sa bata ah. Si Totoy.
Nasa ano po?
Akala ko pupunta siya dito, sabi ni Nuno.
Hindi ata maiwanan yung kanyang kinakasama.
Jowa. Ah.
Sabi ko sa kanila, magpapapawis muna kami ngayong umaga para exercise.
Mas talaga.
Oh, laki na naman ni Leo, no?
Hindi pinawisan na magbuhat. <laughs> Ano to? Tigas.
Ano na iron?
Inuutosan ba naman ako nila?
Na.
Mauna na daw ako sa tindahan.
<laughs> Mukhang makakalibre yata si Nuli sa tindahan ngayon ah.
Ay, sabi ko, ano yung pag-order?
Sarado nga eh. Di pa yata nagbukas si ate eh.
Ha?
Ay, bukas na!
Sarado si ate. Oh.
Sarado!
Bukas na!
Huwag mo muna pabukasin! Lalagdusan ka lang. Bukas na ba? Bukas na!
Bukas na nga eh.
Sakto pala yan eh.
Mag-o-order na daw siya.
Ay, ito.
Kasama ito doon? Ito yan o, yung mga liliit, maliliit.
Four, four, four.
Diyan, nagbabawas-bawas sila ng paisa-isa sa...
Diyos mio, Marimar.
Di ba, sarap pawisan? Sa inyo eh.
Mag-o-order na lang ang pagkain na. Hindi na ako magpaluto. Ay, magluluto, sabi niya.
Oo nga eh.
Ito na, Chowking na lang.
Si Abala pa yung magluluto.
Kasi si ano ayaw ng baboy, si Ter, si Jubin, si Tarsing ayaw ng manok. Kaya dito ako sa Chowking.
Punta na kayo kay ate! Punta na kay ate! Ililipat ko lang yung sasakyan doon. Bukas na eh. Cobra or Sting or ano, gusto nyo?
Sige na, kuha na kayo dun.